Nasa, nakamotor pa po sila noon ano eh.
Asa sir ngayon? Okay, asa sir ngayon?
<laughs> Nasa ibang bansa po ngayon.
Naku po. Ay ma'am, iparating niyo sa kanya itong video na to, sir. Para sa inyo to. Ito na po ang pinagpaguran natin. No?
Amazing morning po.
Hello ma'am, Ma'am Catherine.
Five years po si ma'am po is walk-in ko po siya ng twenty eighteen. So nakapag-ipon na po siya. <laughs> Nakumita na rin po siya sa akin.
Wow! <laughs> Thank you, ma'am.
Yan po.
Thank you.
So, yun ma'am, ito po yung ating dream car po. Yun.
Yes.
So, ito po officially announced na po. Kayo po ay part na po ng Toyota Marilao family po. So, ito na po ma'am, yung ating
Wow. Okay, kung ready na po, etong eto na po yung unit ninyo, ang inyong bagong-bagong Toyota! Thank you. Thank you, Ma'am Catherine and family po. Eh, base doon sa kwento ni, ano, ni Ed sa twenty eighteen, so talagang pinag-ipunan, talagang hard-earned money, kumbaga. That's why we wanted na make it uh, more special sa pag-turnover namin sa inyo. I hope you are very delighted po. Mapasaya namin kayo and uh, kami po, eh, katulong ninyo sa pag-alaga sa kanya, na, uh, particularly sa maintenance po. Si Eds pa naman napaka-consistent mag-follow up niyan. Kaya napabili niya kayo dahil talagang consistent mag-ano, ano. Much, much more po sa, ano, sa maintenance po niya. No? And uh, any assistance po kaming team na to, you can always call us for any assistance para at least ma-assist po na. Na nagmumuis ang mata mo. Nagmumuis ang mata mo, ma'am. Thank you. Uh, totoo na to. Hindi na, tapos na twenty eighteen. Tapos na twenty eighteen, ma'am. twenty twenty-three na, eto na po siya. Baka malay niyo sa susunod po. Na, <laughs> close up mo nga si ma'am, close up mo. <laughs>
Wala kasi yung asawa niya po.
Ah, ganun po. Oo, ma'am.
Silang dalawa po dati, boss, yung nakasama ko dito sa walk-in.
Okay. Asa sir ngayon?
Nasa, nakamotor pa po sila noon ano eh.
Okay. Asa sir ngayon?
<laughs> Nasa ibang bansa po ngayon.
Naku po. Ay ma'am, iparating niyo sa kanya itong video na to, sir. Para sa inyo to. Ito na po ang pinagpaguran natin. No? Thank you so much po. Maraming maraming salamat, ma'am. Oh, uh, Tears of Joy yan. Okay, maraming maraming salamat po. Congratulations.
Congrats po!
Maraming salamat po. Ma'am, pati yata ako maiiyak. Ma'am, pwede po ano pa picture po tayo? Okay lang, ma'am.
Thank you very much.
Ano na po, ma'am? Oh, wipe na natin para
Thought I'd end up with Sean, but it wasn't a match. Wrote